Ito, masarap to guys. Pang-ulam guys. Ayan, pipilipitin mo lang yan para kukunin.
Tara. Oh,
Ayan. Ayan guys, nakaisa tayo.
Naghahanap pa tayo.
Ayan, din eh. Hindi na, samahan niyo ako. Ari pa guys. Master Basag King, nangunguha ng ulam guys. Ayan,
Dito lang sa bundok, sa tabi-tabi.
Dini yan, sa kabundukan guys. Ikutin mo nga yan.
Ito.
Aking video camera. Ayan, video camera. Ayan, pakita mo kung nasan tayo. Ayan, idol.
Sa lumang bahay.
Ayan. Oh, nakatatlo na tayo.
Maliit.
Nasaan?
Kuhain mo na maliit, magput ka. Oh, maliliit.
Ito, oh. Daming gulay ito, guys. Mamaya masarap to kung pang sabaw-sabaw ba.
Yan, dalawa.
Ayan.
Sa ilalim.
Saan dito?
Yan.
Eh? Ang laki na rin, oh.
Isa, kadais.
Ayan.
Ay.
Ito, guys, oh.
Ito pa, sa ilalim. Ayan, sa ilalim ng kahoy.
Okay. Putulin mo na yan, idol.
Yun. Sa ibabaw, ng katre. Yan, katre, ay, eh. Tabunan.
Ayan, guys, ito pa, oh.
Sa likod, baka meron pa.
Daming ulam. Oh, yun, nakita ko dun, oh.
Hindi, dyan. Ikutin mo yung likod dyan.
Ayan.
Hindi, ikutin mo yun.
Sarap na gulay, guys, oh. Oh. Anong tawag dito, guys? Kung alam niyo to, guys. Oh, hindi ko alam tawag dito. Basta alam ko gulay. Dito pa sa likod. Ayan. Wala kayang pako dito, guys. Grabe, oh. Pabundukan, pero may mga gulay. Oh. Oh. Mag-iikot kami dito, guys. Mag-iikot kami. Master Basag King, babalikan kayo, guys.